Grabe na sila sa akin guys, kung hindi maganda, gwapo naman yung makakasama ko sa trabaho for today's video.
Okay, full. Full boss. Ayan na guys. Uy.
Tara, samahan nyo kaming pumasok sa malalim at madilim na kuweba ng barko. Let's go! So ayun na nga guys, bago tayo magsimula, gusto ko lang pala magpasalamat sa walang sawang suporta, lalo na nung lumabas si Barbie. Oh she! At para sa mga nagtatanong pala kung anong F B ni Barbie, hayaan nyo pag nagkasalubong kami ulit. Try kong hingin guys sa abot ng aking makakaya para sa inyo. Sheesh! Siya nga pala yung dapat kasama ko dito sa kuweba, kaso nga lang madilim at delikado. Tapos baka mamaya biglang magsabi ng I'm stuck, alam mo ah. Kaya si Papa G na lang muna kinuha ko mga mamshi para mas makapag-concentrate tayo ng maayos at makapagtrabaho ng maigi. Aray ko! Kaya inumpisa na kagad namin ni Papa G ibaba yung mga gamit using timba at rope. Eh, napakaangas par!
Doon pala kami galing doon, oh, sa butas na yun guys. Ayun.
Mahirap din kasing dalhin yan guys, lalo na pag hindi mo ginamitan ng tali, tapos yung hagdan ganito katarik.
Okay. Bodega ng barko. Sheesh. Ito pa kailangan namin akyatin guys. Grabe ang taas. Oh, grabe dun. Ayun. Ayun.
Okay, dalawang palapag na lang guys, makikita na namin yung barbula na kailangan namin servisan. Omsim! Ito pala yung kailangan namin buksan. Grabe, ang daming tornilyo. Bigla ko tuloy naisip si Barbie. Oh, she!
Baka makuryente tayo dyan.
Ganito pala yung itsura ng loob niyan guys pag nabuksan.
Guys, tignan nyo yung kalawang niya, no? Sheesh. Inubot na ng panahon, guys.
Ipasok ko pa kayo mismo sa loob para makita nyo kung anong meron.
Pasok ko kayo sa loob. Eh, dagat, dagat guys.
Habang tamang kutkot ng kalawang si Papa G, syempre inagawan ko ng trabaho. Sabi ko sa kanya, kumuha muna siya ng bagong flaps kasi masakit na yung tuhod ng kalbo. Alright! Maikli lang naman yung lalakbayin niya guys, parang isang bundok lang ng makiling. Tignan nyo, kailangan niya lang tumawid yan sa mga bakal-bakal na may tubig-tubig. Tapos akyat lang ng tatlong palapag, tapos pagdating sa itaas, akyat ulit ng lima.
Oh, kailangan niya umakyat doon guys. <laughs> Ayun na siya.
Ganun lang kabilis guys, nandito na kagad yung bagong ipapalit namin.
Guys, yan yung luma guys. Hey. Shining. Shining, shimmering.
Pagkatapos namin malagay yung bago, siya na rin yung magsasarado ng kuweba. O di ba malupit yung napili kong kasama, walang kapagod-pagod, Papa G lang sa kalam.